Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw, ang topic natin ay tungkol sa sakit sa tiyan. Ang sakit sa tiyan ay medyo mahirap malaman yung sakit. Marami kasing mga organo, organs dito sa tiyan natin, kaya minsan po ay mahirap ma-diagnose. Pero sa video na to, tutulungan ko kayo na malaman yung mga possibilities kung ano ang dahilan ng pananakit ng tiyan. Okay? Number one, ang isang possibility ay ang sakit ay nanggagaling sa sikmura. Ito ang sikmura natin. Pwedeng may ulcer, parang may sugat sa tiyan. Pwedeng hyperacidity, nangangasim. Pwedeng GERD, gastroesophageal reflux disease. Ito yung may asido sa tiyan, nangangasim, tapos aakyat sa esophagus, sa lalamunan. Pakiramdam nito parang maasim, mahapdi dito sa gitna ng tiyan. Minsan parang laging gutom. So, halos pare-pareho itong mga sakit. Ulcer, hyperacidity, tsaka GERD. Okay, that's one possibility. Pangalawa naman, pwede po yung gallbladder stone o tinatawag din na gallstone o yung bato sa apdo. Ito yung atay natin. Sa ilalim niyan may gallbladder. Madilaw yon. At ang sintomas nito, masakit yung sikmura. At minsan dito sa may bandang kanan at paitaas ng sikmura. Kadalasan sumasakit yung gallstone pag kumain tayo ng mamantika, matataba, kasi syempre pag oily foods, nagko-contract yung gallbladder. Mahap dito. Okay? So that's second possibility. Pangatlo naman, meron din tinatawag na pancreatitis, yung lapay. Nasa likod to ng tiyan eh, hindi na natin mapapakita. Pero yung acute pancreatitis, sobrang sakit yon dito sa may sikmura, tumutugon sa likod. Pero itong acute pancreatitis, dati tawag nila dito bangungot eh. Ah, nangyayari to kung sobra dami ang kinain mo, o pwede rin sa mga manginginom, yung mga alcoholic, nasisira din yung pancreas nila. Number four, sa mga kababaihan, merong mga sakit tulad ng sa ovary o sa matres. Sa mga babae, pas- possible magkaroon ng ovarian cyst. Masakit yung ovarian cyst. Sa may bandang puson, pwede sa kaliwa o sa kanan. Meron ding premenstrual syndrome, yung pag nagre-regla, masakit ang puson, possible din yon. Pero malalaman nyo naman kasi syempre may regla at masakit yung puson. So that's uh, tungkol sa menses. Panglima naman, meron din tinatawag na problema sa kidneys, sa bato, at sa pantog, sa bladder. Merong infection sa ihi, okay? So urinary tract infection, masakit yan pag umiihi tayo, medyo madilaw yung ihi. Tsaka yung sakit ng U T I sa may pantog, sa may organ, at medyo sa may singit.
Possible din na imbis na U T I, meron ding kidney stones, bato sa kidneys o bato dito sa daanan ng ihi. Napakasakit yung kidney stones. Pag dumadaan yung kidney stones, tapos yung ihi natin medyo madilaw at mapula-pula, pwedeng may dugo. So minsan may U T I, may kidney stones, dapat inom lang ng maraming tubig para lumabas yung infection, pati yung bato. Number six, meron ding sakit sa tiyan na dahil sa kabag ito. Mga large intestine, small intestine, or tinatawag natin colic. Siguro marami ka nakain o magtatae, may nakaing sira. So mahangin yung tiyan, makabag, maingay ang tunog, at minsan magtatae. So colic lang to. At lastly, meron siyempre laging possibility na may cancer. Okay? Uh, bihira lang naman to, pero dapat uh, pag-uusapan natin to. May cancer sa tiyan, may cancer sa, sa large intestine, sa colon. So, binabantayan din natin to. So, sa mga possibilities na to, mas maganda po, uh, magpapa-ultrasound tayo ng tiyan. Ultrasound of the whole abdomen, may kamahalan, at makikita yung mga ibang organs. Okay? Pero hindi naman lahat makikita. Pero marami na makikita sa ultrasound ng tiyan. And magpapacheck tayo sa gastroenterologist, yung doktor para sa tiyan, para malaman yung sakit. Para sa akin po, kailangan at least magpa-check up tayo sa doktor once or twice para malaman natin kung ano talaga yung sakit. Ayaw ko naman na maghuhula-hula tayo sa internet, tapos huhulaan nyo yung sakit, huhulaan nyo yung gamutan. Pag ganito po kasi, baka lalong lumala yung sakit, lalo kayo mapapagastos, at baka mahuli pa tayo sa tamang gamutan sa inyo. So, pa-check na lang sa doktor once or twice. Pag nalaman na yung sakit, doon tayo magfo-focus kung ano ang gamutan natin para sa iyo. Sana na sa video na to, nabigyan ko kayo ng mga idea at possibilities ng mga dahilan sa sakit sa tiyan. Salamat po.